Okay mga idol, uh, <clears throat> ito nakita nyo, yellow na nut. Yan, nahulog. Ito sa pulley. Kaso lang, eighteen ang size niya. Now, ito, bakit? <clears throat> Ito may lock na, oh. Ito sa pulley nito sa N MAX, nandito makikita natin mamaya. Ito may lock na, oh. Lalak na to. Ngayon, kagandahan dito, ordinary lang siya. Siya ang masisira, hindi mismo yung sa crank. Yung thread doon sa crank. Pag ordinary lang, alam mo magkano tayo? sampung piso. Mas iniwasan natin yung pamasin shop tayo. Ito, kung ma masobra natin ng tight kasi ito karamihan ginagamit natin, itong baril na to. O, di ba? So ito, ito talaga lang masisira. So ito lang problema, sampung piso lang to guys. May bili rito sa Toyson. O, sampung piso. So papaklasin ko na at magpalit din ako ng bola. O, magpalit din ako ng bola, ayan. onse. Kasi gagawin ko ang sixty-three. Ang pulley ko H I R C o H R I C yung pulley ko. So ito yung last ko na tono. Then one thousand din, uh, one five na center spring, one thousand two hundred ang clutch spring. Naka-pipe ako ng version version two eighty-five eighty-five, then then super stock. Ah, uh, ito na yung pinakatono ko ngayon, pinaka-last na, para iwas din makakabigay din ng impormasyon sa iba, para iwas nga malos thread ang crank. Pause ko muna guys. Bubaklasin ko muna to. Okay. Tanggal ko na yung ah, tornilyo, yan. So, pang, pang cover. Yan. Technique rito guys. Kailangan ito, eh ano, yung magalaw mo ganun ba? Hindi yung patak na patak. Hindi rin yung walwal na walwal. Yung ganyan, oh. Ang bola twenty, thirty grams. Onse, twenty-two, Given na yan, thirty-three. So, di bali sixty-three grams. Yung tinatawag na magic washer, dalawa to. one millimeter yung isa. Hindi na maklaro. one millimeter. Na makapal, manipis yung isa. zero point five yung isa. Let's do this. Yan. five two D T na belt. one thousand five hundred. Center spring, flat spring, one thousand two hundred. So, ito nga oh. Manipis yung isa. one millimeter yung isa, ang isa three point zero pala yung isa. Ah, uh, zero point three pala yung isa sa nipis. Okay guys, i-install ko na. Ah, uli ko ano, H R I C. Magandang pulley. H R I C. No? Mm. Ang content ko dito, ito talaga ang concern ko. Ito. Ibalik ito ang masira, wag lang ito. Ito. Uh, so, pasok to. Ano? Na eighteen millimeter lang kasi. Yun lang, eighteen millimeter to, magbago ng tools. Pero pasok naman guys, oh. Hmm. Then, bigyan ko rin kayo ng impormasyon. Ang thread nito, ang thread, one point two five. Yung bilog niya mismo, twelve millimeters. Yan ang sabihin nyo pag bumili kayo sa mga uh, nut and bolts na tindahan. Yung comparison pala sa dalawa. Kita mo, may lock na agad yun guys. So, pag tight mo, eh, kakapit to dun sa pinaka malapad na washer. Ito. Ito. Kakapit yan dyan. Ito kasi wala oh. Hmm. Plus lagyan ko pa ng liquid nga pang tightening nga. Hindi talaga babaklas. So guys, oh. Uh, tight ko na yan. Ngayon, testing. Hindi na kailangan nga ano, pag ganyan sa ampli guys, hindi, hindi, hindi higit na higit, ano, parang hindi stress ang belt. Kumbaga nasa tono ka na.
Iba-iba kasing ano eh. Iba nagtutunog, natatakbo talaga ng gusto, pwede rin, pinaka the best din. Pero sa akin, di ako nag center stand na papaikutin ko yung naka-center stand. Hindi kasi ako mahilig ng ganun. Kaya sa akin ganito. Madali na yan makuha ang one ten, pero di ko inaano. Malambot na niya makuha ang one ten. Sana may, may tutulong ako nito. Pinaka-content ko talaga ito. Itong nut na to. Tsaka siniyar ko na rin yung tunog ko sa super stock na engine. Yung open pipe na version two. Itik.